O ayan mga kapatner. Gagawa na naman ng kilawin si Partner Patrick. O ayan mga kapatner. Tulong-tulong na sila sa paggawa ng kilawin. Yan. Si pare kong John. Mahilig talaga sa kilawin to.
Bawal na akong nimo, hindi bawal.
Ah, tignan natin mga kapatner at may inihaw din. Oh, ayan mga kapatner, oh. Ihaw. Sariwang sariwa. Salmon-salmon. Saka may matambaka at isang papakol. At mag, nagluluto pa rin po yung aming kusinero ng sinigang. Mamaya-maya, luto na yon. Balik tayo rito sa kilawin.
Morning mga kapartner, magkilaw lang muna kami. Konti lang uli. Kain na lang kami mamaya. Pagka timpla na ni Pare Pasing.
Hintayin na lang natin mag, uh, matapos mga kapatner. O ayan mga kapatner, luto na yung sinigang. O, sasandok na si Partner Jasper. Talakitok yung kanyang ulam.
Ito naman eh. Wala ba? Wala wala.
Wala tayong ano, wala tayong. Asan na nga ang plato natin?
Ay pare oh! Pagkagawa-gawa ka ni mo pala nin, tanginanag yan.
O, kain tayo mga kapatner.
Pre, kawali natin pre.
Hindi pa matapos yung kilawin. O, ayan mga kapatner, oh. Napakaraming sili.
Ah, kinilaw na sili.
May, may pipino pa.
Sili na sili. Ikaw ni mo to asin na to, pre. Ha? Ikaw ni mo ulo to ka po ako sa.
Oh, ayan mga kapatner, nilalagyan ng ricado. Napakaraming sili.
Ah, napay asin na ba?
Masarap.
May asin sa kusina.
Maanghang.
Four days na ta, four days. Four days na. Kataya.
Yan, sino?
Bakla kay ano ni butang. Mane ba? Mane. Ano niya ni pang Bumbang yalo yalo. Ah, ako di ko masagot pag iputan ako sa balde, di ko kinin yan. Eh bro, dito ka malinis. Dito ta malinis. Ano men? Ano, akin na. Ako na masyado. Ano dyan? Apakapakan.
Suka mo.
Ha?
Ayan, lagyan na ng asin ni Partner Junjun.
Yo, asin dyan yo, kay para mga na yo. Ano?
Wala na eh. Kulang pag-asin.
Hey!
Sakto na yan.
Yo, sa kamot kay namin kay
Yan, minikos-mikos na.
Tara, tara, tara.
Hugas na, mahugas.
Tara, hugas na kamot. Hugas na kamot, hugas.
O, kain po tayo mga kapatner.
Pet, ganun, pet.
Kamot, nasa ba?
Pet, kana, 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 kana.
Ah, luto na rin po yung ibang inihaw doon mga kapatner.
Ah, grabe na kuha. Kuha ka lang.
Oh. Tikman natin kung masarap.
Kulang sa asin.
Kaya tayo, dito sa ako,
Masarap talaga, basta kilawin.
Okay kayo. Oh? Mura-mura man kinilawag. Quality.
Manulan natin yung kinilaw mga partner.
Ah, quality, quality, quality.
Mm.
Mura ni kinilawag.
Ay, ano ito?
Oo, quality, quality.
Yes.
Yan, oh.
Quality, quality.
Yes.
Salo-salo na, salo-salo na.
Mga mga partner.
Oh.
Kilaw tayo guys, kilaw.
Bilan, dyan yung ano natin. Silyo.
Ayan guys, oh, kilaw guys, oh.
O, kain na tayo lahat mga kapatner. Ay, yung, kini, yung ano, inihaw doon.
Padaing na, padaing.
Oo nga.
Inihaw tayo, may inihaw doon, kuha tayo.
Kanan ipatong. May nakanan pre.
Balik na lang ako dyan mamaya. Ayan, lipat na naman tayo. Dito naman tayo sa Papakol. Oh, kahit saan ako lumilipat mga kapatner. Pero ganun pa rin. Kain ng kain, dito mataba.
Bakal ni Duday. Pabawal ni Duday ang partner.
Oh, ayan mga kapatner, kuha tayo ng, kit ng inihaw. Ay, hindi pa luto. Yung luto, nakuha na po nila. Ah, balik na lang tayo mamaya kung makabalik pa. <laughs> Ah, ah. Oh, balik tayo rito, subo tayo. Pwesto tayo, partner. Pwesto, partner. Dokot tayo rito, dokot.
Ako pa naman siya yapok din daw.
Oh.
Yo yo yo. Yo yo mo mo mag.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan!
Yan, may prito pa. May prito pa.
Quality, quality.
May kinilaw, may inihaw, may prito, may sinigang. Saan ka pa?
Partner, kaya tayo ihawin bukas.
Ah? Marami pong salamat sa inyong panonood.
Duha pagkapana.
So hanggang sa muli po.
Gawin tani. Di nagtamban.